So guys, hindi ko na alam ang gagawin ko. Kakauwi lang namin galing sa hospital kanina at ngayon nga, sobrang laki na ng bill namin, one hundred twenty-nine thousand na. Tapos wala pa dun yung apat na doktor na professional fee. Hindi namin alam kung gaano ang bill namin na aabutin. Bukas mag-aasikaso kami. Isinama ko na si Manuel, si Ga, ay si Manuel, si Kulo, si Manuel, si call center, tsaka ako sa Batangas, si sa Batangas para mag-asikaso sa sa Kapitolyo. Tapos naayos ko na din yung ano, sobrang antok na antok na ako, pagod na pagod na, tuliro na yung utak ko. Hindi ko na alam. Tapos sa sobrang laki ng bill, ang utang ko, uh, 'di ba nag-hospital kami sa Santor, uh, nag, nakailang hospital kami napuntahan sa Maynila, tapos dito nakailang pabalik-balik kami. Ang naging utang ko na guys, one hundred thirty-five thousand na yung utang ko. Tapos sobrang laki na ng bill namin ngayon, di pa kasama yung professional fee. Sabi nila ibenta ko na daw yung motor ko. Pinagbebenta na nila yung motor ko para uh, may maibayad kami sa hospital. Pero sabi ko, ayokong ibenta, ayoko ibenta kasi naipundar ko yan. Ang gagawin ko, isasangla ko na lang. Isasangla ko na lang yung motor ko ng fifty thousand. Ang magiging utang ko na pangkalahatan ay one hundred eighty-five thousand na yung utang ko. Plus, hindi ko hindi pa kasama sa one hundred eighty-five thousand na na inilabas ko na sarili kong pera. Hindi, hindi kasama sa one hundred eighty-five na utang ko yung mismong pera kong inilabas nung nasa pabalik-balik kami ng hospital, guys. Sobrang nakakasakit pala talaga ng unang ulo kapag ang dami mong iniisip, paglalakad, pag-aasikaso, pag paano mababayaran yung mga utang mo, paano mababayaran yung professional fee ng doktor, paano mababayaran yung hospital bill, guys. Sobrang nakaka-stress, parang hinang-hina na ako talaga, promise. Parang susuko na, susuko na talaga yung katawan ko, yung utak ko. Sobrang sakit, pumipintig dito, puntig dito. Kanina high blood ako, tapos yung isang gabi low blood, hindi ko na alam yung B P ko paiba-iba. Kasi minsan puyat, low blood, minsan high blood, siguro pa sa pag-iisip, guys. Sobrang hindi ko na talaga kaya. Buti na lang at may mga kaibigan ako na nagpapalakas ng loob ko. At syempre, lumalakas din yung loob ko kasi andyan kayo, handang tumulong sa akin, sa lahat po na nag- nag-aabot ng tulong. Na-appreciate ko po kayong lahat. Kaya uh, parang kahit nanghihina na ako, wala na akong lakas, patuloy akong, patuloy kong nilalaksan yung loob ko kasi alam ko na handa kayo tumulong. So ngayon guys, tutulog na ako. Anong oras na? Mag eleven, ano na. Maaga pa kami bukas kasi kukuha pa ako sa City Hall. Tapos wag ako sa City Hall, diretso kami sa Batangas. Tuliro na talaga yung utak ko. Ang sakit na, hilong-hilo na talaga ako, promise guys. Guys, thank you, thank you so much guys. I love you, God bless you all guys. Lahat ng gamit ko ibebenta ko na dito para lang makatulong sa hospital bill. Hindi ko na talaga kaya guys. Hindi na kaya ng bulsa ko. Ang laki na ng utang ko, isipin ko pa yun.
Bye guys, kaya ingatan niyo yung mga sarili niyo kasi napakahirap magkasakit. Ang hirap pumila, ang hirap humingi ng tulong, talagang pipila ka ng mahaba. Pero sila, yung mga nangungurap, ang sarap ng buhay nila na mangurap sila ng mangurap. Ang sarap ng buhay nila na ang mamahal ng sasakyan. Sobrang dami nilang pera, pero tayo mga mahihirap nasaan? Pipila ka ng napakahaba para lang mabigyan ng tulong. Asan yung hustisya doon, guys? Kaya sa susunod na botohan, guys, gamitin naman natin to kasi tayo din mga mamamayang Pilipino ang naghihirap. Ano, hindi kayo, pag hindi kayo nag-isip guys, buong Pilipinas ang babagsak. Kaya sana ngayong uh, darating na eleksyon, kung kailan man yung eleksyon na yan, sana bumoto naman tayo ng tama. Isipin naman natin yung tama. Huwag naman tayong bumoto ng corrupt lang yung dala, walang magagawa sa, sa bansa, guys. Sobrang nahirapan, nahihirapan ako. Danas ko ngayon kung gaano kagarapal ng mga nangungurap. Tapos kaming pipila na kailangan ng pangbayad sa hospital bill, sa mga medical assistance. Sobrang haba ng ipipila mo. Pero sila, wala silang ipipila. Dukot lang sila ng dukot ng pera ng bayan, guys. Bye-bye, guys. Thank you, thank you so much. God bless you all po. I love you all. Mahal ko po kayo. Bye-bye.